Ang nakaraan sa Alicia.
Eksaktong walong buwan na buhat ng parang bulang naglaho ang anak ni Nick na si Bea. Ang nakapagtataka ay hindi man lang tumawag ang mga kidnapper nito. Lahat ng may police report ng mga batang natatagpuang patay at hinalay sa kung saang-saang panig ng Maynila at mga karatig probinsya ay narating na niya, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin niya nakikita si Bea. Walang kahit anong marka ang pagkawala nito. Labis ang pagsisisi ni Nick sa sinapit ng anak. Siguro, kung mismong siya ang sumundo sa bata ng araw na iyon ay hindi iyon mangyayari. Hindi marahil nadukot si Bea. Walang makapananakit sa anak niya dahil mababantayan niya itong maigi. Pero lahat ng iyon ay tapos na. Nangyari na ang kinatatakutan niya at nawawala na nga si Bea. Napakabigat ng pagsubok na iyon. Akala nga niya ay hindi na niya magagawang bumangon, pero nagkamali siya. Minsan sa kanyang paglalakad-lakad para mamigay ng larawan ng anak sa publiko ay may nakabangga siyang isang babae. Napakaganda nito at napaka-inosente ng anyo. Tila siya namamagneto na mapagmasdan ng maamong anyo ng dalaga. Ewan kung bakit sa kabila ng pag-aalala sa kaniyang anak, ay nagawa pa niyang sundin ang idididikta ng kaniyang damdamin. Iyon ang naging simula ng magandang pagsasamahan nila ni Alicia. Dahil mula noon, hindi na niya ito tinigilan. Naging porsigido siya sa panunuyo rito hanggang isang araw ay tanggapin nito ang panliligaw niya. Masayang masaya siya ng araw na iyon at pakiramdam niya ay hindi na siya nag-iisa. Naroon si Alicia para sa kanya. Pinangarap niya agad na makasama ito sa buhay at gawin itong pangalawang ina ni Bea. Tiyak na mapagtutulungan nila ang paghahanap sa anak. Ngunit, kung kailan naman handa na siyang ipagtapat rito ang tungkol kay Marisa at Bea, ay saka nagpakita ng kakaibang reaksyon ng dalaga. Niyakap siya nito at hiningi ang kaniyang pangunawa. Hindi pa raw ito handa sa isang mas malalim na relasyon. Humingi ito ng panahon para makapagbahagi di umano ng mga nakaraan nito sa kanya. Ayos lang iyon kung tutuusin. Nakahanda siyang maghintay. Ngunit nang sabihin nitong maging siya ay huwag muna magseryoso sa relasyong iyon, daig pa niya ang binuhusan ng tubig. Gayunman ay totoong mahal niya si Alicia. Kaya naman nakahanda siyang maghintay kung kailan nito nais ibukas ang sarili sa kanya.
Nick, anak, tumawag ang mga pulis. Hawak na raw nila ang mga sospek. Pinapupunta ka sa presinto ngayon din.
Po? Sigurado ba kayo, Manang?
Oo, may nahuli nga raw na sindikatong dumudukot ng mga bata. Lahat ng nag-report ng mga batang nawawala ay tinawagan nila. Diyos ko, sana'y sila na nga mga taong iyon para magkaroon na ng linaw ang lahat.
Kinakabahan ako, Manang. Baka, baka kung napaano ng anak ko.
May awa ang Diyos, anak. Malakas ang kutob kong ligtas ang anak mo. Ligtas si Bea. At makakasama natin siyang muli.
Sana nga, Manang. Sana nga.
Matapos malaman ang development ng kaso ni Bea buhat kay Manang Melba, ay agad na nagpunta sa police station si Nick. Dinala siya ng mga pulis sa tapat ng isang silid kung saan isinasagawa ang interrogation. May malinaw na salamin iyon kaya't maaaring masaksihan ninuman ang mga pangyayari sa loob. Tumambad sa kanya ang apat na matataas na lalaking sa anyo pa lang ay mukhang wala nang gagawing matino. Kuyom niya ang mga kamao habang pinanonood ang mga kaganapan sa loob ng silid. Nagpupuyos ang dibdib niya sa galit. Isipin pa lang niya ang takot na posibleng dinanas ng kanyang anak sa kamay ng mga ito ay ibig na niyang pumatay ng tao.
Sila ang mga nasa likod ng pandurukot, sir. Ang kaso, matigas ang grupo. Ni ayaw magsalita at sobrang loyal sa kanilang mga amo. Ayaw ikanta kung nasaan ang mga bata.
Chief, anong ginagawa nila sa mga bata matapos dakpin?
<clears throat> Pinatutubos ang mga mayayaman sa kanilang mga magulang at ang iba ay pinaampon. Binibenta rin nila ang mga bata at ang ilan ay dinadala pa sa labas ng bansa para sa sapilitang pagtrabahuhin. Grabe ang grupong iyan, sir. Mga walang awa.
Grabe ang titigas talaga. Pero huwag kayong mag-alala, sir, dahil lumantad ng isa sa mga leader ng grupo. Naku, hindi kayo maniniwala sa sasabihin ko. Babae siya.
Ba- babae?
At may kailangan kayong malaman, sir. May link ang kaso ng yumao niyong asawa sa grupong ito. Mukhang dalawa ang mareresolba nating kaso.
Ha? Anong ibig sabihin nun? Ang dumukot kaya at pumaslang kay Marisa, ang siya rin kumuha kay Bea? Totoo ba itong nakikita ko? Pero hindi ako maaaring magkamali. Kahit nakasabog ang buhok niya sa mukha at hindi maaninag sa pagkakayuko ang kanyang anyo, hindi ko siya maaaring ipagkamali sa iba. P- pero, p- bakit siya nakaposas? Bakit? Bakit naririto si Alicia? Ikaw pala ang Madam A na tinutukoy ng grupo. Ikaw ang may gawa ng lahat ng ito.
Nick! Ba- bakit ka narito?
Sagutin mo ang tanong ko. Ikaw ba may kagagawan ng lahat? Ikaw ang nagpadukot sa mga bata?
Nick, please. Magpapaliwanag ako.
Kung ganun ay ikaw nga. Ikaw ang kumuha kay Bea. At posibleng ikaw rin ang may kagagawan sa nangyari sa asawa ko. Of all people. Ikaw? Alicia?
Nick, mag-usap tayo. Hindi ko to ginusto. Dito ako tinulak ng kapalaran ko pero...
Sabihin mo nga sa akin, ito ba ang dahilan kung bakit ayaw mong pakinggan ng tungkol sa pamilya ko? Dahil hindi mo kayang maging totoo sa akin? Dahil hindi mo kayang ipagtapat ang madilim na katotohanan ito? Ito ba, Alicia? Ito ba?
Nick!
Bitiwan mo ko, Alicia. Huwag mo kong yayakapin dahil nandidiri ako sa'yo. Hindi ko akalaing ganitong uri ng pagkatao ang inililihim mo.
Nick, pakiusap. Makinig ka. Bago ka dumating ay nag-iisa lang ako sa buhay. Walang ibang nagmamalasakit sa akin dahil wala akong kahit isang kamag-anak dito. Ni wala akong kaibigan.
<laughs> Buong buhay ko, naniwala akong sarili ko lang kakampi ko. Nagpatangay ako sa agos ng buhay dahil wala naman akong pag-asang magbago. This is me. At dito ako sinadlak ng madilim kong kapalaran. Nick, please try to understand.
Huwag mo akong hawakan! Hindi ko alam ang ibig kong gawin sa'yo sa mga sandaling ito. Nasusuklam ako sa'yo!
Nick, mahal kita! Huwag mo akong itakwil dahil mahal kita.
Mahal? Ha? Ni hindi mo alam ang ibig sabihin ng salitang yan. Anong klaseng pagmamahal ang kaya mong maramdaman kung ganito kang klaseng tao?
Hindi mo naiintindihan!
Hindi talaga. At hindi ko kailanman maiintindihan kung bakit mo ito kailangan gawin para sa pansarili mong interes. Anong kapalaran ang ibibigay mo sa mga bata sa ginagawa mong ito? Sinisira mo sila. Pinapatay mo ang karapatan nilang mabuhay ng normal bilang bata. Napakasama mo. Napakasama mo, Alicia. Napakasama mo palang tao.
Huwag mong sabihin yan!
Nasaan ang anak ko?
Ha? Sino?
Sumagot ka, Alicia. Nasaan ang anak ko?
Pero hindi ko alam!
Sabihin mo sa akin ligtas ang anak ko. Sabihin mo sa akin buhay ang anak ko!
Hindi ko alam! Hindi ko na alam kung nasaan ang anak mo!
Sir, tama na po yan. Huminahon kayo. Kami nang bahala sa kanya at sa buong grupo.
Ano? Naniwala ka na sa akin, Alicia? Hindi ba at sinabi ko naman sa'yo na hindi ka matatanggap ng kahit sinong taong nasa normal na pag-iisip? Oras na ilantad mo ang totoo mong sarili.
Hoy bata! Hindi ka tinatanong kaya manahimik ka dyan.
Ano na, Alicia? Sinabi ko naman sa iyong sa akin ka lang at hindi ka kahit kailan mapupunta sa iba. Hindi ba? Naniniwala ka na ba sa akin ngayon? <laughs>
Ha? Sinong lalaking ito? Siya ba ang leader ng grupo?
Tama na yan. Awat na. Dalhin ng mga yan sa loob.
Nick! Please, mag-usap tayo! Ipapaliwanag ko sa'yo ang lahat! Please! Nick!
Isinusumpa akong pagbabayaran yung lahat ito, Alicia. Ikaw, sampu ng mga kampon mong demonyo. Magbabayad kayo sa ginawa niyo sa aking mag-ina. Mga walang hiya kayo!
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.